Hi guys, ingon sila, dali ra kuno i-translate ang Tagalog to Bisaya. Pero para nako, lahi ra gid kaayo. Tanawa ni. Halika na, kain tayo. Kanang mahiya. Dali na, kaon ta. Uwaw, uwaw, pang way uwaw. Anong nangyari sa'yo, pare? Okay ka lang? Unsa di ka? Ay, kawi. Maraming salamat sa mga dumalo sa birthday ng anak ko. Wasad ko nang expect nga daghan day mga rino. May nakaigo ra gitong gamay handa na. Tayo na pare, punta tayo ng handaan. Tara, makals ta. Pare, pakopya naman ah. Atay, pakopya sad ta. Ang ulo sa di mo eh. Tumigil ka na bro, hindi na nakakatuwa. Puyo uy, muras ka gwapo da. Anak, gumising ka na. Malilate kayo sa school. Bangon ako na mo. Murag mga anak sa dato.